Ang nangyayari sa'yo ngayon, Boy Tapang, bumabalik na naman yung pagkatanga mo.
Ngayon nga, tinira mo ako eh. Kaibigan ba tawag dyan? Tinira mo ako? Tama ba yung ginagawa mo? Ha? Sobrang laki ng mata mo, ganun din kalaki ang utak mo.
Trending ngayon sa social media. Boy Tapang sinupalpal si Makagago matapos tawaging malandi si Cherry White at tawagin siyang tanga at pangit. Ngayong araw ay nagsalita na si Boy Tapang at naglabas ng sama ng loob dahil hindi na umano nirespeto ni Makagago si Cherry White sa kanyang vlog. Pahayag naman ni Boy Tapang, nagpaalam naman daw umano si Makagago sa kanya bago ito gumawa ng video blog. Pero nagtaka umano si Cherry White dahil binanatan umano nito ni Makagago sa kanyang vlog at nakatanggap ng hindi magagandang salita at mga panunumbat kay Boy Tapang sa naitulong niya noon. Sumakit ang loob ni Boy Tapang dahil tinawag umano siyang tanga dahil pumatol umano siya kay Cherry White. Pahayag niya, meron ka ring asawa, kung ganyan gagawin ko sa'yo. Matutuwa ka ba? Siyempre hindi ka matutuwa, kasi asawa mo binastos. Ganun rin ang nararamdaman ko. Anong sinasabi mo kay Cherry? Malandi, nareto kada. Wala akong pakialam kung pangit si Cherry noon. Mas nangingibabaw yung pagmamahal ko sa kanya. Ang tanga ko daw kasi si Cherry ang pinili ko, parang hindi ka naman dumaan sa pagkatanga noon bago ka dumating sa tamang tao. Hindi natin kasalanan ang pagiging tanga sa pag-ibig. Sadyang puso lang natin yung tanga. Sinusunod lang natin yung puso natin. At sino ba ang pumasok ng relasyon at alam yung mangyayari? Walang pumasok ng relasyon na alam yung mangyayari. Na hindi maging kayo. Hindi katangahan yun at normal yun. Matatanda ang kamakailan ay ini-reveal na ni Boy Tapang ang namamagitan sa kanilang dalawa ni Cherry White at sinabing nasa Maynila pa umano si Cherry White ay nag-uusap na umano sila. Tinanong naman ito ni Boy Tapang kung may boyfriend si Cherry pero ang sagot niya ay wala pa umanong boyfriend. Pahayag naman ni Cherry White. Noong panahon na nawala si Asian Pacboy ay doon din yung panahon na nagkausap sila ni Boy Tapang. Kaya sa isang vlog ni Asian Pacboy inamin niya na nagkulang umano siya kay Cherry White dahil noong panahon na wala si Asian Pacboy ay si Boy Tapang ang nandyan. Malungkot man na nagpaalam ang dalawa sa isa't isa pero handa pa din naman umanong tumulong si Cherry White kay Asian Pacboy kahit hindi na ito magkasama at ituturing pa din umano ni Cherry na isang pamilya si Asian Pacboy. Inamin naman ni Asian Pacboy na hindi naging sila ni Cherry White kahapon. Matatanda ang inulan ng pambabatikos si Boy Tapang matapos maglabas ng vlog si Boy Tapang na magkasama sila ni Cherry White at naghahalikan pa ang dalawa. Marami namang netizens ang hindi nagustuhan ang ipinakita ng dalawa dahil ang laswa umanong tignan at umaasa pa umano si Pacboy na babalik ito.